It was Speaker uh, Martin Romualdez who was asking me. I did not talk to.
Yes, Mister President.
It was Speaker uh, Martin Romualdez who was asking me. I did not talk to.
Yes, Mister President.
It was Speaker uh, Martin Romualdez who was asking me. I did not talk to.
Yes, Mister President.
Halatang halata nga si Mister Eat Bulaga, Mister Sotto, ay talagang yumuyuko kay Speaker Romualdez sa pakikiusap, oh, request, ah, hindi naman niya sinabi sulat eh, request na hindi i- ilalagay sa Senate dahil sa Senate nanganganib ang buhay, ah, may mga senador nga nabanggit. Ah. So, ang para hindi mahalata, ah, ang ginawa ni Mister Sotto, nilagay doon sa ano sa ibang lugar, hindi naman sa House of Representatives, hindi rin sa Senate, doon nilagay sa ano sa sa <laughs> anong detention 'yon, ha? So very clear nga talagang he bowed uh, sa kagustuhan ng ano nga hindi ibalik sa Senate. Ito'y insulto dahil uh, uh, kung dito sa Senate ay nabanggit pa nga nila, ma- mape-pressure daw kung dito sa Senate. Yun nga, uh, nagalit nga si Mister Bato na sinabi niya, hindi namin gawain yan. Gawain ninyo yan sa House of Representatives. Ha? Nga pipilitin ninyo. Ang uh, yung witness nga na-detain, tatakutin ninyo. Sabi nga ni Mister Bato, di po ba? At talaga, Mister Sotto, sir, kung talagang kagustuhan mo hanapin talaga ang mga kurakot, nandyan nangyari na eh. Na-pinpoint na eh. Napalabas na ang mga pangalan ni Mister Coleta. Ha? <laughs> Ni Ma- Marcoleta, di ba? Nabanggit na mga pangalan eh. Meaning sabi, ibig sabihin, napuntos na eh. Ha? Na-target na. Na-bullseye na. Na kasi nabanggit na. Eh bakit papalitan mo pa? Eh sabihin mo naman neutral. Dapat kasi neutral ang ipahiwatig mo na si Mercal, Mer, uh, <laughs> Marcoleta, ha? Ay hindi siya neutral. Ito totoo naman eh. Talagang hin- kung ikaw talaga naghanap ng katotohanan, hindi ka neutral sa mga tao magnanakaw. Talagang titirisin mo ang mga magnanakaw. Hahanapan mo oh, ng mga ebidensya, dokumento, pagpapatunay, pagpapalakas nga sila ay mga magnanakaw. Kung manatili kang neutral, left and right, eh balingbing. Balingbing ka. Ah? Dapat pa, ang salitang neutral, anong ibig sabihin? Ha? Neutral ka kung uh, ang batas ang pag-uusapan. Ano? Eh, ang magnanakaw, hindi mo lang habulin dahil neutral ikaw? Hindi ka talaga maging neutral. Ha? Sa mga tao, mga corrupt, maging neutral ka? Hindi. Hahabulin mo sila sa batas. Talagang implement mo ang batas. Pagtukoy sa kanila, kung pwede, ipakulong mo, ipahiya mo ang mga magnanakaw, corrupt. Kasi kung sabihin mo neutral, for what?
Maging neutral, ah, hindi ako mag, magbigay ng ano, hindi ko sila ititirisin <laughs> dahil neutral lang ako. Uh, di ba pa? Yun eh, involved na tayo dito mga, mga kapatid. Huwag niyong sabihin na politika lang ito, sa kanila lang yun, naepektuhan na tayo sa corruption. Siya nabahaan dyan, ilan ang namatay, ilan ang mga bahay na ano. Sabihin mo ba, kung ikaw membro, ikaw kang sa nalulunod na bahay, kung ikaw kamag-anak mo nalulunod sa baha, sabihin mo, huwag tayong ano sa flood control, huwag nating sisihin ang mga politisyan. Ha? Nasabi mo lang ngayon yan dahil hindi ka biktima. Pero kung biktima ako sa flood, flooding sa Luzon o sa Mindanao, nangamatay yung kamag-anak mo, sinong sisisihin mo? Sarili mo? Siyempre, ang sisisihin mo yung mga politician, lalo na yung nag-transfer sa fund, <laughs> yung nagnakaw billion-bilyonis, ha? Talagang umiiyak sila kay Inday Sara, how many million, pero sa billion-billion na binulsa nila, kinukuha nila sa Maharlika, uh, sa PhilHealth, uh, ano pa yun, lahat ng mga budget sa government, kinakot nila, uh, at ginamit nilang D A A o ano pa dyan, pang, during the midterm election, di ba ba? O mga kapatid, panahon na natin, na? Panahon na natin na magsasalita, kung di man tayo kikilos, protesta, at least man lang magsalita tayo dahil nalulunod na tayo sa corruption, binulsa na ang pera natin. Ha? Kina, ang, pinagsisikapan natin, pinagpapapawisan natin, tapos binulsa nila, hmm, tahimik lang tayo kaya hindi tayo involved sa politika. Ha? Talagang para sa akin, katarantaduhan yan eh. Ha? Sabi nga ng Allah, di ba? Kuntum khaira ummatin ukhrijat linas ta'muruna ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ha? Kung i-establish mo, enjoying the, what is good, ha? And reject, ha? At talagang i-reject mo ang mga masasama. Di ba ba? Sabi nga ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, if there is a munkar, ha? Munkar, uh, change it by your hand. If you could not, ha? Change it by your mouth. But if not, by, by your heart. Hindi nga, tahimik lang tayo. So, mga kapatid, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.